Sa lahat ng mga O F W, dapat meron tayong safety nets. Alam naman natin na may mga pagkakataon na wala tayong control. Minsan bigla na lang tayo mapapauwi. Di ba kahit hindi pa panahon, mapapauwi tayo. Kasi minsan may mga pangyayari dyan sa lugar nyo, may emergency sa bahay nyo. So, kinakailangan mo umuwi. At pag nangyari yon, kailangan may safety net tayo. Ang safety net, ibig sabihin, ito yung sasalo sa atin sa financial crisis na magkakaroon tayo. Kaya, Gilivers, lahat ng mga O F W, ngayon pa lang, i-ready na natin ito. Dahil ito ang sasagip sa atin. Bakit kailangan natin ng safety net? Ang safety net po kasi, pag uwi natin dito sa Pilipinas, sabi nga natin, kailangan mo ng instant money. Imagine mo, bigla ka mapauwi ngayon. Pag uwi mo, pagsundo pa lang sa'yo, kailangan na ng pera. Magbibiyahe ka, magta-travel ka, mag mula airport, sakay ka ng bus, di ba? Pagod ka, di ka man lang masundo. Then pag uwi mo, dito ka sa Pilipinas, so wala ka pang trabaho, source of income, mahirapan ka na. So kailangan natin ng instant money pag uwi natin dito. Kaya kailangan natin ng safety net. And of course, kailangan din natin ng source of income. So ano nga ba yung mga sasagip sa atin? First, ito yung skill na meron ka. Sabi nila, di ba, pag uwi mo dito, magnegosyo ka, okay yan. Pero ang negosyo po, it takes like months, years bago tumatag. So ang kailangan mo, instant money. At paano natin makukuha instant money? Gamitin natin skill natin. Kaya yung skill na meron ka, bago ka nag-abroad o yung skill na ginagawa mo dyan, ingatan natin, palaguin natin. Pauwi ka dito. So tapos wala nang pera yung family mo. Pero dahil meron kang skill, karpintero ka dyan, or welder ka, baker ka, barista ka. So yung skill na meron ka, magagamit mo. Pagyamanin natin yan. Pangalawang safety net natin, career natin. So bago ka nag-abroad, teacher ka dito. Bago ka nag-abroad, nurse ka. So ano ba ng career mo? Safety net natin yan. Kaya wag nating binabaliwala. Kung may pagkakataon, aralin pa rin natin patungkol dyan. Kung halimbawa, bigla ka na pauwi, so wala kang masyadong pera. Pero dahil teacher ka, ang dali mag-apply. Hanap ka ng private or kung pwede ka sa public. So magkaka-income ka. Ganun kahalaga yung career natin. And third safety net natin, your asset. Kaya nga sabi ko, isa sa mga vlogs ko, kung hindi mo pa alam anong gagawin mo sa pera mo, pwede kang bumili ng property, kahit maliliit na property. Hanggat di ka pa decided kung hanggang ka nakauwi dito, kung anong negosyo gagawin mo, para yung pera mo hindi nagagalaw. Meron kang asset. For example, nakabili ka ng tatlong lupa, kahit maliliit lang. Pag uwi mo dito, safety net mo yan. Ibenta mo yung isa para makasurvive kayo ng family nyo. Then yung part ng pinagbentahan mo, gamitin mo sa negosyo para meron kayong daily income. Tapos yung isang pang property, pwede mo pa rin, dyan ka mag-start ng business mo while meron ka pang perang nagagastos. Again, our invitation sa lahat ng mga O F W, kung gusto mo magpa-coach kay Doc, pwede po tayo online. Mag-P M ka lang sa personal F B ko para mag-guide kita kung paano mag-start, magkaroon ng mga safety nets natin and paano tayo magkaroon ng source of income pag uwi natin sa Pilipinas and habang nandiyan ka, paano ka makaipon. P M lang sa personal F B ni Doc. Yan po ang personal F B for online coaching. Next natin is cash. Alam niyo, sabi ko nga sa mga followers ko, no, dapat meron tayong secret account. Kung nag-abroad ka, O F W ka, meron kang secret account. Yung account na yon, hindi alam ng family mo, hindi mo naman siya gagamitin ng pansarili mo. Kumbaga, safety net mo yan at ng pamilya mo. So imagine again, yung scenario na mauwi ka bigla. Tapos, siyempre, maghanap ka muna ng trabaho mo, kahit may skill ka, hanap ka muna ng client mo. So habang ini-establish mo yung sarili mo, habang nag-a-adjust ka, iba siyempre, pagdating mo, kailangan mo na magpahinga ng one week, ba kailangan mo rin ng pera for that week. So at least kung may cash ka, madali na sa'yo. Meron ka munang pangkain at ang pamilya mo. And kung gusto mo talagang maka-establish ng simpleng negosyo kahit sa bahay mo, kahit mga fifty thousand may pampunan ka. So sa lahat ng mga O F W, at least kung kaya natin mag-ipon ng hundred K na cash para safety net mo. And next, ito, safety net din natin yung network natin. Kasama na of course dyan yung family natin. Kaya huwag mo kalimutan ang family mo. Pag nagtatagumpay ka sa ibang bansa, yumayaman ka na, huwag ka naman makalimot sa family mo. Kasi darating ang araw, pag emergency, pupunta ka rin sa family mo. Huwag ka din naman makalimot sa mga close friends mo, sa mga tao dito sa Pilipinas, na pagdating ng araw, pag biglaan ka umuwi, safety net mo, isa sa kanila. Isa sa kanila, pwede mo sabihan na, o pwede ba ako mag-work muna sa'yo? O pwede ba muna mag-serve ako sa'yo? O pwede bang ito, partner tayo sa ganitong venture? So, matutulungan ka nila. So, Gilivers, sa lahat ng mga O F W, napakahalaga may safety net tayo. Kaya ngayon pa lang, simulan mo na yan. Let's go, let's go. Kape po tayo, Gilivers. Kape.